Sa possession ito, unang tumawag kay KD si Taurean Prince at nagbigay ng screen si Nurkic pero maganda yung cover ni AD sa kanya dahil nga sa mid-range shooting nito, kinailangan niya umangat. Although naiwanan ng bahagya ni KD si AD, nakadepensa pa rin sila dito sa ilalim dahil sa help ni Reaves. Sa sumunod na possession, si Reaves naman ang kumuha sa kanya. Post-up play. This time nag-drop si AD at pansinin nyo na ibinigay ni Reaves yung left side, then switch sa zone defense ng Lakers. Kaya ang ending, na-trap si KD against Prince and Davis sa middle, kaya na-force to kick out siya kay Gordon dyan. Eto kaparehong play, post up ulit against Cam Reddish naman. Then ang kaibahan lang is yung space na ibinigay nila dyan sa corner para makabuelo ito to take one dribble then shoot. Though maganda yung help ni Hayes dyan, nakapuntos pa rin si Kevin because of that. Same play pa rin ito mga idol, post up against Prince. Though ibinigay ulit nila yung right side like the last play, tignan nyo naman ginawa ni AD. Suffocating and trapping KD ang approach nila and andyan pa si Wood as last line defender. Kaya walang chance for him to take any attempt. Kaya napilitan siya ipasa ito. Pang-apat na attempt ni KD to post on that spot pero ganun pa rin yung depensa sa kanya ni AD. Itatrap lang nila dyan sa corner by showing his right foot para mag-hesitate si Durant na umatake. Either makadribble or take a jump shot. So kung napansin nyo, they are forcing KD to give up the ball at ipasa sa kampi niya rather than him allowing to take midi. Gaya niyan, poste kay Reddish, then tatrap na si AD while checking kung sino open sa labas, which is high likely is yung opposite corner na si Okogie. Para silang naka-box and one dito, kaya naka-recover si Gabe to try and challenge yung tres ng Suns. Ayan, ganyan ulit, post up against Reddish, then si LeBron naman yung nakaabang sa corner, tapos mau-open si Okogie sa opposite side. At mapapansin nyo na tinitignan ni AD kung sino open sa tres. Kaya na-anticipate niya na ipapasa ito kay Okogie at hindi doon sa nagkat na si Eubanks. Kaya nakuha nila ang possession dyan. Sa second quarter naman, Taurean Prince ulit, screen roll action between KD and Nurkic. Lusot na sana si KD dito actually dahil yung gap sa lane ibinigay ng Lakers dito. Pero kung sasalaksak si Durant dyan, nakaabang yung dalawang bigs na si AD and Wood. Kaya he opted to stop sa elbow then fake para maiwasan yung defense si Prince. Kaso ganda ng recover sa kanya dito ni Prince, not giving him space at yung hands-on face defense sa kanya, kaya short yung tira niya dyan. Sa next play, hinanap ulit nila si KD. Notice yung space na inalaw ni Prince sa kanya na hindi siya makastop and pop with his usual shot. Kaya na-pressure siya to drive and pagdating sa loob, inabangan na siya ni Rui to block his attempt. Then eventually, naubusan pa sila ng shot clock dyan. Pagdating naman sa last quarter, yung bumantay naman sa kanya is Wood and Russell. So obviously, need talaga na mas malaki yung babantay kay KD. Kaya sa puntong ito, paubos na yung oras ng Suns. Kaya yung focus ng defense is nasa kanya na with Wood defending him sa corner while yung help is nanggaling kay Russell kaya naminti siya dyan.
Ang next naman na ginawa ng Lakers is switch defense. Dito humingi ng screen si Durant kay Goodwin. And ang tumao sa kanya ay si LeBron after switch. Medyo di maganda ang spacing nila dyan dahil nasa short corner na si Goodwin while andyan din si Allen. Paboritong spot pa ni KD ang corner kaya natrap na naman siya dyan, forcing him to pass the ball kay Goodwin and nakarecover si AD to challenge that shot. Halos lahat ng ipinasok ni Darvin Ham ay bumantay na kay KD and next na tumao sa kanya ay si Davis. Dito high post, then drive to the lane, stop, turn and fade away yung ginawa ni Durant. Double team yung ginawa ng Lakers dito kahit maganda naman yung initial defense na ipinakita ni AD. Again, kita naman limited space ang ibinigay niya para pahirapan niyang tira na iyan ni KD. Actually, winnable sana ito for Suns kaso it was a collective effort sa part ng Lakers in terms of defending him. Lalo na walang ibang source ng offense dahil factor yung pagkawala ni Booker and Beal sa game na ito kaya nasagad si KD.